Hello, mga kapatid, good evening po sa atin lahat at nandito na naman po si MALOU DELOSANTOS at magbibigay lang po ng opinion o reaction dito sa usaping pera. Alam niyo po, mga kapatid, hindi na bago po yung usaping pera. Matagal na po yan na sistema na sa mga grupo na kunwari nagpe-pretend na sponsor, gumagawa ng mga GC, ay matagal na po yan na sistema na yan. At alam ko po yan mga grupo. Kunwari, gagawa ng grupo at mangungulekta, di ba? At kung sino pa po yung talagang matitino na mga sponsor, talagang sponsor o gumagawa ng talagang community, mga grupo, ay iyon pa po ang minsan nabababoy, nasasalaula. Ano po? Nababalahura. Ayan, lahat na po yan ay ano. Noon po, natatandaan ko po na siguro 2 years ago na may nagdebut rin po. Wala pa nga, hindi pa nga sumapit ang debut. Nagsisimula na po na nangungulekta, mga kapatid. Ito, totoo po ito na sa isang community noon na ito love team din po na nagdebut na dahil sa kagustuhan na mabigyan ng magandang debut na celebration, lahat ibibigay nila. Ito po ay nangungulekta na. Hanggang sa nakaipon ng 400,000, o hindi ako nagkakamali, 400,000, mga kapatid, or 600,000. Basta mang I think na ganun, hindi maliit na halaga po. Yung nangolekta po na sa grupo na yun, biglang naglaho. Hindi na po nalaman kung nasaan na po yung naghawak ng pera na yung nangongolekta, bigla pong lumaho. Hindi na alam kung nasaan na napunta. Ito po ay dapat po ito nagiging aral po na alam natin na mahal natin ang mga sinusuportahan natin na mga love team, yung may nangongolekta po. Sana alam niyo po talaga yung mga ganito iwasan. Napakasarap po yung individual o kaya mayroon ka talaga dyan sa Pilipinas na pinagkakatiwalaan na kayong grupo mismo doon na magpapadala. Hindi po yung kagaya po na may nangungulekta na iba't ibang admin. Kasi po, yan po ang pagsisimulaan po talaga ng gulo, ng issue. Kasi po, alam niyo po ang pera mainit sa mata ng tao, mga kapatid.
Kaya alam niyo po, yung experience ko po ay sadya pong naibabahagi ko lang, nasasabi ko lang po yung nalalaman ko, yung mga experience ko po na bawat grupo po yan ay may ano, mayroon talagang nag-aambagan. Kaya ako minsan talaga, mga kapatid, sa grupo ko noon, nagkaroon ako ng grupo, yung Strike, yung organic nga. Alam nyo, hindi, ayaw ko talaga pong maghawak ng pera. Ano? Mabuti nang ako po ay, sabihin na natin na magbigay kaysa sa maghawak po. Dahil ayaw ko po talaga ng issue. Dahil sa mga experience ko pong naririnig, gaya ngayon, usaping pera, ay talaga pong matagal na yan. No? Dahil nga, di ba, noon sa Jumcar, si Yang Mi talagang napapagbintangan. At ako po, alam ko si Yang Mi po ang parang naagrabyado dito dahil maraming nanira na dahil kasi po yung Jumcar noon po, ang daming admin. Si Yang Mi po ay founder. Di, siyempre, bawat ano yan, admin nangungulekta sa grupo nila at ipapadala po kay Yang Mi. At para mabigyan noon ang Jumcar noon ng magandang debut si Carla noon, di ba? Kaya pagkatapos ng debut, di ba, ano ang nangyari? Siniraan si Yang Mi dahil po si Yang Mi daw po ay nangongolekta at hindi daw po naibibigay. Pero sa totoo lang po, mga kapatid, marami akong grupong naririnig, mga kaibigan na mga sponsor, kaya lang hindi ko na lang po mabanggitin dito ang mga pangalan. Talagang si Yang Mi dito po talaga ay talagang grabe yung paninira sa kanya. Dahil yung mga sponsor po, kung nabibigyan man din si Yang Mi, yun ay bigay nila. Napapaabutan. Dahil po hindi po talaga iiwan nila si Yang Mi. Kahit anong sabihin na si Yang Mi ay budol, lahat na pera ay nangungulekta, ganyan-ganyan. Lahat ng paninira po yun, kabaliktaran po sa nangyayari sa ngayon. Dahil si Yang Mi, sa totoo lang, alam ko yung talagang mga sponsor na sinasabi nila at ang sumira lang po dito yung ibang grupo. Di ba? Kaya kung sino po yung mga naninira, ngayon kabaliktaran, di ba? Naghahanap pa na ng pera at ito pong pangalan na Tintin, si Si Ma'am Tintin daw po ay big sponsor yan. Naririnig ko na po yan na pangalan na yan. Matagal na po na si Ma'am Tintin. Pero sa ngayon nga lumalabas na kolektor, di ba? Na hindi naman pala ganun kalaking big sponsor po yan. Di ako nagkakamali, baka ito po yung big sponsor po ni Ido na sinasabi. Naririnig ko lang po ito. Pero pasensya na po kung talagang ano. Itong si Tintin po to, madalas ko itong naririnig. Talagang big sponsor, tinatawag na si Ma'am Tintin. Kaya ako, di naman ako nag-ano, dahil ang akala ko nga totoong sponsor na talagang big sponsor. Dahil madalas ko itong naririnig talaga po, mga kapatid. Ngayon po na ano, nagulat ako na maraming lumabas na kolektor nga po pala. <laughs> Ang mahirap po talaga yung lagi tayong magpipretend na sponsor. Para lang hangaan, para lang maging bida. Alam niyo po, mga kapatid, ito lang ang masasabi ko lang. Ano, huwag tayong magpipretend. Kung anong mayroon tayo, yun lang. Huwag natin pipilitin ang sarili natin kung wala tayo talagang kakayahan na ibigay na ganong kalaki, no? Na tayo ay mangungulekta sa mga bawat grupo. Alam mo, nakakaawa po yung mga nagbibigay po na naloloko na gaya nga po dito ngayon sa usaping pera. Talaga pong magulo. Nakakahiya po yung maiisyuhan ka na ikaw ay ano, nanglustay na pera. Pwede ka ditong kasuhan ng estafa, ha? Pag mga ganito na, halimbawa, yung pera sa grupo, yan, pondo yan, at ginamit mo na wala kang paalam sa grupo o sa community, diyan ka po mabubutasan. Ano po? Ako? Kasi ako po, alam nyo, magkakaiba kasi ang tao eh. Pag ako, ayaw ko lang talaga ng gulo. Ayaw ko ng issue. Di ba? Kahit tayo'y nagbibigay na hindi naman natin alam kung nasaan na pumunta, kung ano ang nangyari sa perang binigay natin. Sa akin, baliwala na dahil alam naman natin ang nasa taas lang po yan ang nakakakita. Ano po? Napakahirap po sa community na may ganun, ano, na nandito tayo, tumutulong talaga tayo, ano. Ako, experience ko po kay Roel of Malalag. Talagang si Roel of Malalag talaga po transparent. Doon ko po nakita sa kanya na ultimo Sentesimo, ay talaga pong nakalista sa kanya. Kaya marami pong natuwa na mga sponsor na talagang naging transparent talaga yung ginagawa. Kaya hindi natin po masisisi po talaga ang ibang tao na siyempre kainggitan, ano, dahil yung mga tinatawag nga pong transparent. Ano? Ako po, mga kapatid, pag ako naman talaga ibinigay ko na, hindi ko na hanapin. Pero mayroon ba, ano, dalawa po yan na bagay. Kung binigay mo doon sa, halimbawa, may project tayong sasabihin sa atin ng grupo natin or tayo, may project tayo, ano, magkano sa iyo, Ate Malou, o ganyan, o ganyan. Alam niyo po, mga kapatid, maganda po yung nakikita talaga natin kung saan napunta yung ambagan. Gaya po ngayon na pinagkakaguluhan, di ba? Mahirap po yung may issue pag dating sa pera dahil ang pera po talaga madaling kitain, pero yung tiwala sa'yo ay never po yan mababayaran at never po yan na basta-basta mong makukuha. Pag once na nasira ka na, ay talagang markado ka na, na ikaw hindi ka pwedeng pagkatiwalaan sa pera. Ano po? Nakakalungkot lang po talaga at matagal na talaga itong issue sa pera na hanggang ngayon hindi talaga maaksyonan. Ano? Hindi na talaga maaksyonan ng ano. Kasi pag pera po talaga ang usapan, kahit anong sabihin nyo na ganito, si ganyan, at wala na, hindi nyo na po yan makukuha pa. At sasabihin ay nagastos, na ganyan, may urgent, na ano, eh di, dapat siguraduhin mong maibalik yung pera na yan. Dahil iyan, pinaghirapan ng mga kababayan natin. Ano? Pinaghirapan ng kababayan natin para lang po makatulong doon sa pagdibo ng tao, di ba? Nga maganda, ano? Tapos ngayon pala ay wala, no? Naging bula. <laughs> Linipad ng hangin si pera dahil nagastos. Kaya tayo po dito, mga kapatid, maging aral sa atin lahat na napakaganda po yung individual na, halimbawa po, mayroon tayong tao doon na pagkakatiwalaan. Kung nagbigay kayo ng 20 mil, ibigay nyo doon. Ipagawa nyo ng bouquet si ganito. Galing lang sa pangalan mo. Kahit po tayo na pangalan mo, ay sama mo na ang mga grupo na ito para sa akin, o yung grupo namin ganyan. Huwag kayong magtitiwala dyan sa kolektor na yan.
Dahil nangyari na po yan noon din, na 2 years ago na nagdibo po, na wala pang ano, nangongolekta na siya ng pera. Nung nagkaroon na ng 400,000, I think, or 6,000, 600,000, nawala na po yung nangongolekta, di ba? Itinakas na po yung pera. Kaya nagsimula uli sa panibagong ano, di na alam kung nasaan yung pera na yun. Di ba? Naging, di ba? Sino ang naloko? Di yung mga kasamahan at yung nabusog or <laughs> nagkapera, yung nangolekta. Oh, gaya nga po diyan sa usapan na iyan, di ba? Ayoko, ito po ako yung nagsalita dahil experience ko po yan. Narinig ko na rin po yan na wag tayo basta-bastang magtitiwala sa mga kolektor. Ano? Kagaya nga po, 'di ba? Yung experience ni Yang Mi na paninira. Pero sa totoo lang naman po, naibigay naman na tama ni Yang Mi, ano? Kaya alam niyo po, mga kapatid, wag tayo basta-basta na magpaparatang sa tao dahil tayo mismo na nagpaparatang, mayroon din po tayong hindi magandang experience. No? Sabi nga, manalamin muna bago tayo manghusga sa ibang tao. Yan ang tandaan niyo po. Na kagaling niyong magparatang na noon ako talaga ay doon lang sa tama. Namagitan lang po talaga ako na kasi po nakakausap ko po yung mga sponsor eh. Kaya doon ako medyo talagang talagang sinasabi na pinagtanggol ko talaga si Yang Mi dahil yung sponsor mismo ang nagsabi sa akin. At marami din akong natanggap noon na mga screenshot, tawag pa na gusto talagang paniwalain na si Yang Mi ay gumawa ng hindi maganda. Ano po? Kaya hanggang ngayon Yang Mi pa rin. Ano? Doon sa mga nagpaparatang, ako po ay sana naman po, isipin nyo na bago kayong magbintang sa tao, tingnan nyo muna ang sarili niyo. Kung totoo nga ba yung ano. Dahil tayo dito sa social media, may mga karanasan. Alam natin kung sino po talaga yung marunong mangolekta at marunong mang-uto. Yun po ang tamang word, mang-uto. Sabi nga naman ay kung walang magpapauto, walang mang-uuto. Yan lang po, mga kapatid. At sana po ang usapan na pera na ito ay maging aware sa ating lahat na sponsor man, viewers na nagmamahal sa mga sinusuportahan mo, wag na po kayo basta-bastang magtitiwala dito sa mga nangungulekta. Ano? Dahil talaga, kawawa po kayo na kayo po ay naghihirap na ang akala nyo po ay makakarating doon sa bibigyan nyo at mapapasaya nyo po yung mga idol nyo. Pero po wala na palang pong pera. Ano? Hindi maliit na halaga yon yung perang hinahanap nila. At mayroon pa po. Dahil mayroon din po akong nakakausap na, "Alam nyo, Ate Malou, itong experience ko to, ayaw ko na lang po ng issue." Ay talagang pangit po talaga pag pera na po talaga ang pinag-uusapan. Ano? Dahil hindi naman nyo si Ate Malou nyo ay marami naman pong kaibigan na talaga pong nasasabi nila ang tungkol dito sa mga pera-pera. Ano? Kaya para sa akin po ay iwasan na lang po nyo. Kung alam nyo mapapagkatiwalaan mo, magtiwala po kayo. Pero kung mga nangungulekta lang po at tapos walang transparent, ay wag na lang po kayong magbigay. Kasi napakaganda at ano ba yon? Yung masaya ka na yung binibigay mo, alam mo kung saan napupunta, 'di ba? Kaya hanggang dito na lang po, mga kapatid, at talagang itong sinasabi ko sa iyo, aware ko lang sa inyo dahil ako po ay marami din pong nakakausap at sinasabi po nila yung amount na pinapadala nila at yung talagang mahirap po basta na lang magmima-mima, magbintang sa tao na wala naman po kayong katibayan. Na ngayon po, itong mga hinahanap na pera ito, ito po ay totoo. Marami pong perang ipinadala po ng mga nagsusuporta po sa dito nga po kay Beyonce, ano? At bigla nga pong lumahon yung pera na yon dahil alam naman natin, narinig-rinig natin na nagastos at babayaran na lang ng December. Sana nga po, sana. Dahil maraming kababayan natin na talagang yung gusto nilang mapasaya talaga si Beyonce na mayroon silang money bouquet, yung mga ano. Kaya lang po, inanod na yata ng ilog. <laughs> Ayan, mga kapatid, hanggang dito na lang po at ito po ay paalala lang po sa ating mga kababayan. Thank you so much po sa Rochelle Community. Ayan, suportahan po natin Roel of Malalag, Rochelle Morales, at si Daddy Frankie po. So, suportahan po natin dahil po ay tuloy-tuloy lang po ang pagtulong na niya sa ating mga kababayan na may mga diferensya po at talaga pong pure charity lang po si Daddy Frankie. Ayan po at marami pong salamat sa inyong lahat. We love you so much. Bye-bye!